Nang mabatid ni Gracia na dumating na ang kanyang mga magulang mula sa presinto, ay lumabas siya ng kwarto. Nakita niyang pumasok ang mga ito sa master's bedroom, kaya maingat siyang nagtungo roon. Hindi masyadong nakaawang ang dahon ng pintuan nito, kaya maingat siyang tumayo roon at lihim na pinakinggan ang pag-uusap ng mga ito. Hindi ko alam kung bakit ginawa ni Argon na bugbugin ng ganon si Frederick, sabi ng kanyang papa. Nakita mo ba ang itsura ng manliligaw ni Gracia? Halos hindi na makilala. Diyos ko, hiyaw ng kanyang utak. Binugbog pala ni Argon si Frederick, kaya pala ipinakulong siya ng mga magulang nito. Kasalanan ko ito. Sinisi talaga niya ang sarili. Alam naman kasi niyang siya ang nagtulak kay Argon para gawin ang hindi magandang bagay na ginawa nito sa kanyang manliligaw. Akala ko'y mabait ang Argon na yun, anang kanyang mama. May kalokohan din palang itinatago. Mama ko ang dapat sisihin. Sa loob-loob naman niya. Hindi na niya maiwasang hindi lumuha. Hindi gagawin ni Argon yun kung hindi dahil sa akin. Mabuting tao siya. At siya pa ang naging dahilan kaya naging kahiya-hiya ang kanyang ina. Dugtong pa nito. Lalo silang nagmukhang hamak dahil sa nangyaring iyon. Napalunok siya sa narinig na iyon. Bumangon ang interes niya na marinig kung ano ang tinutukoy nito. Kaya naman lalo pa siyang lumapit sa may pintuan. Nabigla ako, sabi naman ng kanyang papa. Hindi ko akalain gagawin yun ni Felicia. Mahal na mahal niya si Argon kaya nilulong niya ang lahat ng kanyang kahihiyan. Hindi ko matanggap yun. Talagang lalo lamang niyang ipinamukha sa mata ng maraming tao ang kanilang pagiging hamak, ang pagiging hampas lupang walang karangalan. Nanginig ang kanyang kalamnan dahil sa sinabi pang iyon ng kanyang ina. Nayakap niya ang sarili at lalo siyang napaiyak. Awang-awa talaga siya sa mag-inang Argon at Aling Felicia. Masyado ring masama ang ugali ni Mrs. Ibarra. Ani Senyor Milandro, natuwa pa siya sa kanyang ipinagawa. Ugali na talaga niyang ituring ang kanyang sarili na parang Diyos, sambot ni Senyora Viviana. Tuwang-tuwa siya nang lumuhod sa kanyang harapan si Felicia. Diyos ko po, nausal niya. Nasapo niya pagkakuha ng kanyang bibig. Nagawa pala ni Aling Felicia ang bagay na yun. Naramdaman niyang nangatog ang kanyang mga tuhod. At ang hindi ko pa masikmura ay nang duraan siya sa mukha ng babaeng iyon. Dagdag pa ng kanyang mama. Gayon din ang ginawa niyang paghalik sa paa nito. Higit pa siyang nayanig dahil sa narinig. Tatakbo na siyang papalayo nang maramdaman niyang mapapahagulhol na siya. Talagang hindi na niya kayang dalhin sa dibdib ang mga naging kaapihan ng mag-ina na ang dahilan ay siya. Hindi mo dapat ginawa iyon, inay, ani Argon habang mahigpit na yakap ang ina. Masyado kang naapi. Nang sandaling iyon ay nasa loob na sila ng kanilang kubo at kapwa umiiyak. Masakit para sa kanila ang nangyari dahil lalo talaga silang naging hamak sa harap ng maraming tao sa presinto.
Mahal na mahal kita, anak. Pahayag naman ito. Ginawa ko yun para sa iyo, anak. Lalo siyang giniyagis ng konsensya. Patawad ho, inay, sabi niya. Higit pang humigpit ang pagkakayakap ni Tia rito. Dahil sa akin ay nangyari ang ganito. Ina ako, pahayag naman ito. Saka kinalas ang kanyang pagkakayakap. Nagmamahal at nagmamalasakit sa nag-iisa kong anak. At kung mulit-muling kailanganin kong gawin yun, gagawin ko para sa kapakanan mo. Napakabuti mo, inay, at ako'y napakasamang anak. Hindi, sabi naman itong ikinulong sa magkabilang palad ng kanyang mukha. Luha nito subalit tuwid na nakatitig sa kanyang mga mata. Nagmahal ka lamang, hindi ba, inay? Pinalis nito ang mga luhang bumabasa sa magkabila niyang pisngi. Nauunawaan na kita, anak, ang sabi pa nito. Nagmahal ka lang. Salamat sa pag-unawa, inay. Yumakap siyang muli dito. Matagal na kitang nauunawaan. Subalit sinisikap ko lamang pigilin ka dahil nga sa kapakanan mo. Pero wala naman akong magawa eh. Talagang mahal mo si Senyorita Gracia at gagawin mo ang lahat para sa kanya. Inay, ikamamatay ko kapag nawala siya sa piling ko. Siya ang babaeng minahal ko ng todo. Pangalawa sa inyo. Tumango ito. Tinapik-tapik ang kanyang likod. Wala na siguro akong karapatang pigilin ka sa bagay na yan, anak, sabi pa nito. Tutal naman ay nakikita ko ang katatagan ng iyong loob at handa mong ipaglaban ang pag-ibig mo sa kanya. Hindi na kita pipigilan pang mahalin siya. Napakalas siya sa pagkakayakap dito nang marinig ang sinabing iyon. Totoo ho ba, inay? Oo, anak. Anitong pinalis ang mga luha at ngumiti. At sana'y tatagan mo pa ang iyong kalooban. Dahil alam ko at natitiyak ko, marami pang problemang haharapin ang pagmamahal na iyan kay Senyorita Gracia. Napakarami, anak, at huwag ka sanang susuko. Salamat, inay. Napakabuti niyo talaga. Tao po, ang tinig na iyon ni Gracia ang tumawag sa pansin ng mag-inang Argon at Aling Felicia. Dali-daling lumabas sa pintuan ang lalaki at hinarap siya. Agad itong nanaog sa hagdan ng kawayan at mahigpit siyang niyakap. Gracia, ang sabi. Gracia, hindi niya mapigilan ang umiyak. Ginantihan niya ng mas mahigpit na yakap nito. Pasensya ka na, Argon, sabi niyang basag ang tinig. Dahil sa akin ay napahamak ka, pati ang inay mo ay nabilad sa malaking kahihiyan. Anak, senyorita, ani Aling Felicia na sumilip sa pintuan. Umakyat na kayo rito. Baka may makikita sa inyo dyan. Baka makarating pa kina Senyor Melandro. Automatiko silang nagkalas sa pagkakayakap. Hinawakan siya ni Argon sa kamay at iniaya paakyat sa pa. Hindi naman siya tumutol. Ang totoo iyon ang kanyang sadya. Ibig niyang makaharap at makausap ang mag-ina. Mabigat ang kanyang dibdib ang nangyari sa mga ito at ibig niyang humingi ng tawad.
Aminado naman kasi siyang siya ang dahilan kaya nasuong sa ganitong sitwasyon ng mag-ina. Maupo ka, senyorita, sabi sa kanya ni Aling Felicia. At hindi na naman niya maiwasang lumuha. Aling Felicia, patawad ho, aniyang napayakap dito. Pasensya na ho kayo. Nagulat ang matandang babae. Bakit? Anas nito. Bakit ka humihingi sa akin ng tawad? Ano ang dahilan at humihingi ka ng pasensya? Ako ho ang dahilan kung bakit nasuong sa ganito ang anak ninyo. At bunga ho niyon ay nalagay pa kayo sa malaking kahihiyan. Hindi umimik si Aling Felicia. Ngunit naramdaman niya ang pagtapik nito sa kanyang likod. Ako ho ang nagtulak kay Argon para gawan ng hindi maganda si Frederick. Paliwanag pa niya nang kumalas sa pagkakayakap. Kasi ho nakukulitan na ako sa kanya. Hindi ko naman ho kasi siya gusto. Hindi nakaligtas sa kanyang paningin ang pag-uukol nito ng tingin sa anak. Totoo bang may relasyon na kayo ni Argon, senyorita? Tanong nito nang muling tumingin sa kanya. Ramdam niyang nag-alangan ito sa pagtatanong sa kanya ng ganon. Oho, tugon naman niyang tumango pa. Siya ho ang mahal ko, Aling Felicia. Sa kabila ho ng katotohanang mahirap lang kayo, ay minahal ko talaga siya. Hindi naman ho kasi mahalaga sa akin kung malayo man ang agwat ng katayuan namin sa buhay. Baka hindi siya matanggap ng mga magulang mo, Senyorita Gracia. Ihaharap ko na ho si Argon sa kanila. Walang gatol niyang sabi. Pagkuway nakangiti siyang tumingin sa lalaki. At kitang-kita niyang pagkagulat sa gwapo nitong mukha. Nakakaibat ang matinding katuwaan dahil sa narinig. Oo, Argon, sabi pa niya. Totoo ang narinig mo. Hindi naman kasi habang buhay tayong naglilihim sa kanila tungkol sa ating relasyon. Salamat, Gracia. Anito nang lumapit sa kanya at niyakap siya. Isang malaking karangalan para sa akin. Pero huwag na muna ngayon. Bakit? Katatapos lang ng gulong kinasangkutan ko. Kung baga basang-basa pang papel ko sa kanila, hindi magandang nangyari at baka hindi pa nila ako matanggap. Kung sa bagay nga, sang-ayon naman niya nang marinig ang opinyon nito. May tama namang oras ang bawat bagay at iyon na lamang hihintay natin. Pero seryoso talaga akong iharap ka na sa kanila. Ipakikilala kita bilang aking katipan. Nangangamba ako, ani Aling Felicia. Baka hindi matanggap ng mga magulang mo ang inyong relasyon, Senyorita Gracia. Automatikong nagkalas ang kanilang yakapan at humarap sila ditong magkahawak kamay. Hindi naman ho siguro ganun ang mangyayari. Tugon niya ng nag-aalalang babae. Mauunawaan naman ho siguro ako nina Papa at ipapaliwanag ko rin ho sa kanila ang katotohanan. Ang rason kung bakit nasuong sa ganitong sitwasyon si Argon. Kasalanan ko ho. Huwag na, Gracia, ani Argon. Hayaan mo na lamang ito. Hindi, mabilis niyang tugon. Hindi ako papayag na maging masama ang tingin o pagkakakilala sa iyo ngayon nina Papa. Ako naman talaga ang nagtulak sa iyo para gawan ng hindi maganda si Frederick. Hindi ito umimik. Argon, aniyang hinaplos ang pisngi nito. Pinatunayan mo lamang ang tunay mong pagmamahal sa akin at alam mo bang dahil dyan lalo kitang minahal. Gracia.
Oo, totoo. Pahayag pa niya. Para sa akin, karapat dapat talaga kita kang pag-ukulan ng pagmamahal. Natutuwa ako. Anang ina nito. Lumuluha na naman ito. Natutuwa ako sa naririnig ko, sa mga nalaman ko. Salamat sa pagmamahal mo kay Argon, Senyorita Gracia. Gracia na lang ho ang itawag niyo sa akin, inay. Anak, ani Aling Felicia na niyakap siya. Isang karangalan para sa akin na tawagin mo akong inay. Karangalan ko rin naman ho ang mapabilang sa inyo. Kahit naman ho mahirap lamang kayo, alam kong mabuti kayong tao. Sabi naman niya, hindi naman ho mahalaga sa akin ang kayamanan o karangyaan. Para ho sa akin, mas masarap mabuhay kapag may pagmamahal. Sana, ani itong kumalas sa kanyang pagkakayakap. Sana'y makamtan mo ang tunay na kaligayahan sa piling ng anak mo. Hayaan mo na yun, sabi naman ni Argon. Magsisikap ho ako sa buhay. Hindi ko ho maipangangakong yayaman ako at maibibigay ang karangyang kinalakhan ni Gracia. Pero ipanangangako ko hong mabibigyan ko siya ng maayos na buhay. At handa ho akong magtiis, sabi naman niyang nakangiti. Handa ho akong mabuhay sa kung anumang maibibigay sa akin ng anak niyo. Hindi ako makapaniwala sa mga narinig ko, sa nangyayaring ito. Hindi ko tuloy alam kung paano ako magpapasalamat. Ang inay talaga, sabi niyang ngiting-ngiti. Talaga hong kami ang magkapalaran ni Argon. Kami ho ang pinagtagpo ng langit. Iyon ang totoo, inay, sabi naman ng lalaki. At napakaswerte ko, hindi ho ba? Oo, anak. Napakaswerte mo nga.